Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. Ito po ay general love reading. Para sa mga gustong magpabook ng personal reading, Jing Tarot Reader, yun yung nagbibigay ng tarot reading. Ako po sa ngayon, wala pa akong available na tarot reading. But if you want, i-follow mo ko sa, uh, sa TikTok, sa Facebook. Ayan, nandiyan na sa screen. Habang kinukuha ko yung card na gagamitin ko for you. Uh, ayan. Ayan yung mga hashtag na pwede mo i-search kasi unfortunately yung Facebook page hindi mo siya agad ma-search agad sa Facebook. And, uh, yeah. Meron akong palm reading, astrological reading, yun yung available sa akin. To know more about that, mag-message na lang kayo sa aming Facebook page. Ayan, sana ma-follow mo rin ako doon kasi may mga sinishare ako doon sa Facebook page na hindi ko na-share dito sa YouTube. And if ever may mga, um, minsan nagbibigay ako doon ng mga uh, free reading. Live, doon ako magla-live. So, hopefully ma-follow mo ako doon. Unipre, yun yung TikTok namin, TikTok shop. Meron ako doon mga available na crystal, crystal bracelets, mga evil eye. Ayan. And let's start. Wait lang. Parang hindi pa ma may hindi nakaayos na card. I hope you are all okay, guys. Thank you sa pag uh, follow nyo sa akin. Mag-comment naman po kayo sa baba kahit po heart-heart lang smileys. Malaking bagay yun sa akin. Let's start. Okay. What do we have for you? Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Check mo yung iyong natal chart. By the way, sa astrological reading, I do have career and or love, alin doon, alin man doon. If you want to know saang bansa ka mag-e-excel, ayan. Kung saang bansa ang magbibigay ng growth sa'yo, kailan ang chance, better chances sa'yo ma magkaroon ng luck or swerte at magkaroon ng growth. I can tell you that.
Okay, this is your main energy. Marami to guys ha. Nakikita natin pagdating sa love relationship or sa connection na meron ka. Hindi ka na sigurado dyan eh. Focusing ka sa skills ngayon. And I feel like may mga dumadating sa yung love. Yung iba, not everyone. Pero kung may dumadating sa yung love, hindi ka sigurado din dyan regarding dyan sa mga ipinapakita ng mga yan. Or kung may connection ka ngayon, eh, parang hindi ka sigurado, this, does this person still loves me? Parang ganun. Mahal pa ba ako nitong taong to? Or nagiging totoo ba siya sa akin? I feel like itong taong ito ay, um, with the King of Cups, uh, some of you, if you are in a relationship, mahal mo naman yung tao. Pero pwedeng yung mga ipinapakita niya sa'yo, parang hindi ka na sigurado. Ayan, para doon sa mga nasa maayos na relasyon, ha. Mahal mo yung karelasyon mo, pero parang, um, I mean, you are, you are someone na kilala mo ang sarili mo eh. Pero yung taong ito, parang unti-unti mo na siya kasing hindi nakikilala. King of Coins, King of Cups, and the Three of Cups. Yeah, pagdating dun sa mga person, uh, maybe your friends or person in the past, I feel like you still want reconciliation. Gusto mo ng reconciliation. Um, some of you, pwedeng you're dealing with two people in your life, two person. Pero sa ngayon kasi, pwedeng, pwedeng hindi ka na sigurado about the connection or what sa inyo. Take only what resonates. Yung person na nakakonect mo, sino to? Ano yung energy niya? Kunin natin. Pagdating sa love for Virgo. For the sign of Virgo, you do have here the Two of Swords, the Queen of Wands, and the Ace of Wands. Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius energy. I can see a new person here. Pero, pero ito new, per, ito new person na to, parang nag-iisip na siya or nagdedesisyon na siya kung paano or kung kailan magte-take ng action. Nagdadalawang isip na siya regarding doon. Queen of Wands, this is showing to me as a person na parang Gusto niya ng, I feel like this is a person in the past. Yung iba past person, yung iba hindi eh. Pwedeng may past life connection lang kayo. Tapos parang nagdidesisyon na siya kung nag-, nagdadalawang isip siya kung magte-take ba ako ng action sa'yo, makikipag-reconcile ba ako, makipagkita ba ako, ma-, makikipagkilala ba ako. If this is a new person, ganun. Pero, gusto ka niya. Emotions ninyo sa isa't isa. I mean, both of you is marunong or magaling na klase ng tao. Hindi babastahin, hindi basta madaling kang makita. Seven of Pentacles, the Emperor, is, is <laughs> sa ngayon nakikita natin wala ka kasi pakialam. I mean, uh, you're the person with the Emperor energy na parang once na nag-care ka sa tao, pwedeng hindi ganun kahalata. Okay, maybe, maybe some of you, if this is a past person, may, nandun yung care mo pero parang hindi pa rin halata. Or if this is a new person, pag new person, mas focus mo finances, wala kang pakialam. You are focusing on the energy na wherein you are stagnant, stagnant, walang maayos na flow ng money, but nandun yung stable, okay? Pagdating sa person na kakonect mo, uh, this person has a lot of passion for you. Meron tayong nakikita dito person na talaga nami-miss ka niya. The Ten of Cups, this is like a family man, family woman kind of energy. Yan. If this is a person in the past, the past person, mahal ka niya and looking forward itong person na to na magkaroon ng new beginning. I can see a lot of actions mula dito sa person na to. Actions na may kinalaman sa'yo, like maybe this person is already spying you na hindi mo alam. Nakamasid siya, nakatingin siya maybe sa social media mo, sa mga things na may kinalaman sa'yo. So, this person, kaya nga siya nagdadalawang isip na should I do something? Yan, ganyan. And itong person na to with the Five of Wands, there's a lot of problems, challenges sa area or sa place kung nasaan siya ngayon. So, ito yung nagiging dahilan kung bakit I feel like it has something to do with the family. Eight of Wands is here. Na parang ang hirap naman ito, ayusin ko na nga lang, kaya lang parang ang hirap kasi the moon is here, parang ang hirap nang ayusin yung mga bagay na naging magulo na. So, if ever that you're dealing with someone na pwedeng may mga issues sa usaping pamilya, nakikita natin na nahihirapan na yung ayusin yun. Ano tingin nitong taong sa'yo to? Ay, anong tingin niya sa'yo?
You are the world. You are everything. You are everything. You are everything. Paulit-ulit ko na ririnig yun. You are everything. Kumbaga, walang tapon sa'yo eh. Lahat sa'yo perfect para sa person na to. And parang nararamdaman niya yung feeling na parang ikaw yung makakapagpakumpleto sa kanya. The devil is here. This is Capricorn energy. This person, just in case, like, if this is a person in the past, kung maibabalik ko lang yung oras, kahit pagsi- pagsisilbihan kita, kahit ibigay ko lahat sa'yo, I'm willing to do that. If this is a past person, kasi ang dami niyang regrets with the Nine of Swords. The past person is having a lot of regrets. So, ito dalawang energy kasi nakukuha ko, past and new. So, bahala ka nang ilagay kung saan ka doon. But the past person, nagkakaroon siya ng pagsisisi na parang kung maibabalik ko lang yung oras, yung panahon, during that time, ikaw ang ipa-priority ko. During that time, sisiguraduhin ko na hindi kita ile-let go. And whatever negative na nangyayari sa akin ngayon, there's a lot of negativity, unfortunately. Ito yung nakakapagpagising sa kanya kung ano yung mga bagay na iniwasan niya noon. Okay? So, what will happen in the future sa inyong dalawa? In the near future sa inyong dalawa. Hopefully, mag-iwan ka ng comment. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun, guys. I do feel like uh, you're a Virgo, pero hmm, nakakaramdam tayo ng Sagittarius energy, but some of you, parang yung negative, if this is a past person nakakonect mo, parang yung mga negative na dito sa person na nakikita mo, like, okay, binigay ko naman lahat, or uh, sinabi ko naman, or what. Parang may mga ganun kang situation na parang hindi ka na ganun ka-attracted dito sa taong to, parang ganun. Medyo na iba yung perspective mo sa kanya, na iba yung paningin mo. Especially kung nagpakita ka ng mga uh, pagpapahalaga sa taong ito in the past. So what will happen in the future? Yeah, you do have here the Six of Swords. Nakikita natin you have, you are moving on. You have already moved on with the Hanged Man. Some of you, if this is a single, if you're still single, looking for love, you have to wait. Big change is about to come sa buhay mo. There's this Knight of Coins na paparating. Mabagal lang, but with the Knight of Cups, there's a lot of love mula dito sa taong to if you are single. Pero if the, if this is a person that you're dealing in the past, nakikita natin with the Six of Swords, kung paano ka nakaka-move on na dyan sa taong iyan.
Nakikita natin na wala, wala ka nang parang, wala ka nang pakialam, you know, wala ka nang gagawing actions or whatsoever. The Justice card is here. You're focusing on your career in the near future. Maraming career opportunities. Keep on day, I mean not daydreaming, but rather manifesting. Pero ganun, uh, may kinalaman sa, while you are manifesting kasi, one of the <clears throat> effective ways how to manifest is that iisipin mo na yung bagay na gusto mo is mang, nangyayari na sa sitwasyon mo ngayon. That is what we call like law of attraction. Para ma-attract mo yung bagay na yun, gusto mong mangyari sa buhay mo, dapat imaginein mo yung sarili mo na nangyayari na sa buhay mo yun ngayon. Okay? You know, back in the days, back in the days, I, I was like, ano, <clears throat> nangangarap lang din. Ang pangarap ko dati is that I, I, I want to have my own uh, business. Yan. Pangarap ko lang yung dati. Lahat naman tayo nagkaroon ng pangarap. That is one of my pangarap. I want to share with you. Ngayon, ang inimagine ko lang ng inimagine, alam mo, let's say imagine na rin eh, no? Kasi bago ako matulog, I don't know, I'm like that eh. Ah, uh, isi, iniisip ko, may nag-good morning sa akin, good morning ma'am. I was like entering, uh, entering this door na parang like uh, a boutique, a shop or what. And then pagpasok ko doon, ayan, may nag-good morning sa akin, good morning ma'am, ganyan. So, yun, paulit-ulit ko yung naiisip. Sometimes, ang iniisip ko is may kinalaman sa um, ako, magbibigay ako or magkakaroon ako ng malaking speech bukas. So, yun yung mga naiisip ko. And, truly enough, no, nagkaroon na ako ng sarili kong uh, business, which is a restaurant. If you want to check it out, Jelly's Restaurant sa Naga Road, Las Piñas. Ayan, sana ma-check mo yun, mapuntahan mo yun. And, hindi ko akalain. Kasi, kasi, <laughs> nagsimula ako sa walang-wala eh, di ba? Hmm, di ba? Um, so, ayun. Anyway, shinare ko lang, manifesting is good. And, At the same time, nakatulong din sa akin yung help ng mga crystals, which is, if you want to, hindi, ma-, isasama ko na rin sa advertise, advertisement ko. Of course. Ayan, may mga lucky charm ako pang, panlagay sa wallet. Hindi siya agad-agad, of course. You have to manifest first. Pero malaki ang tulong ng crystal. Lalo to mga charge yung mga crystal namin. Cleanse and charge sa full moon. So anyway, I'm just sharing. Alam mo kung bakit? Kasi nakikita natin kung gaano kakagaling mag-manifest, mag-daydream. Gawin mo na sa halip na ang iniisip mo, problema. Sa halip ang iniisip mo, stress sa buhay, ang isipin mo yung mga dadating na swerte sa'yo. Okay? The Hermit is here. This is Virgo energy. Yan. You are in the comfort, comfort in your ho- of your home in the near future. Uh, nakikita natin you have your own place. And in the near future, you will be sacred, you will be happy. Kahit, kahit, alam mo, pagdating sa friends, you no longer need friends na. Nandito ka na sa point ng buhay mo na parang nagiging totoo na yung mga tot-, mga kaibigan mo sa'yo. Yung mga kaibigan, nakikita mo yung totoong ugali nila. So, like, mas magiging masaya ka na lang na mag-isa ka. Okay? Not mag-isa sa buhay, but rather mag-isa ka. Um, kasi pwedeng mak- nakikita mo na ngayon eh. Sino ba yung mga kaibigan na parang, ah, anong trato nitong mga kaibigan na, ta- na to sa'yo? Da, healthy pa ba sila para i-stay sa buhay mo? Like that. And you are already maturing in the near future. Where, where in, nakikita naman na natin na ngayon, matured ka na eh. Pero spiritually, kung paano ka mag-isip, emotionally, nandun na. The Ace of Cups is here. Yeah. And I, I feel like there's something na may kinalaman sa money na paparating sa'yo. This is like a career or like pagkakakitaan or maybe business na pwedeng mag, this is what you love, this is who you are. Tapos parang comfortable ka dito and I, I can see a lot of money from this. Nakakita tayo ng maraming maiinggit sa, o merong particular person na maiinggit sa'yo dahil doon. Kasi there's a lot of money coming. Pagdating sa love, uh, the Hierophant, I can, I can see a spiritual connection with someone in the future. I feel like this person is going to, wala tayong nakikitang action pa, but rather nakakita tayo na pwedeng may marami ka matutunan sa kanya, pwedeng makatulong siya regarding sa money or uh, makikipagtulungan regarding money or mag makikipag-usap sa'yo to tell you, give you advice na may kinalaman sa pera. Yeah, the Queen of Coins, this is a person who is very stable. Ang mindset niya, is maganda. Kailangan, kailangan maayos. This person, nakakita tayo ng mga heartbreak sa kanya. Pwedeng nagbibigay, magbibigay siya ng advice sa'yo, pero siya, siya mismo may mga problema din siya financially, of course. This person is like, pa lumabas siya like a boss or a friend or kakilala or may, may kinalaman sa money, like katrabaho, pwedeng ganyan. Pero financially, may sarili din siyang problema. So, anyway. Uh, that's it for now. Thank you for watching. Hopefully, nakakuha ka ng message doon. Nakuha ko yung energy mo. Please do like and subscribe. And yung kanina sa screen, balikan mo na lang sa first part of the video kung gusto mong malaman kung paano magpabook ng reading sa akin. So, I love you all. Thank you for watching and bye-bye.